Hello mga kabunso! Welcome back to my channel. Ayan, so bago natin umpisaan yung part 2 ng aking vlog, ay gusto ko munang batiin kayo ng magandang magandang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Ayan, saan man sulok po kayo ng mundo naroon ay happy happy lang. Ika nga ng ating bunso Mygz Molino. So ito na nga mga kabunso yung part 2 ng aking vlog sa sinabi nga ng ating bunso Mygz Molino sa isang founder sa Team Fighter Group na kay Ma'am Lynn Esplana Lorelia na wag daw siyang ipagtanggol. Okay? Kasi kung ipagtatanggol siya ay baka magulo lang ang buhay. So bakit nga ba ganito yung sinabi ng ating bunso Mygz Molino? Kasi nga mga kabunso, yung mga ibang defenders po ng ating bunso Mygz Molino ay hindi naman pala totoong mga solido kabunso. Dahil nga dito mga kabunso ay nagkakagulo na nga ang kabunsuan dahil nga sa defenders na mga ito na bumuo nga ng sarili nilang team na kung saan ay nahati na naman ang kabunsuan. Dati hinati nila ang Mamigs, ngayon may team na bagong pasok na naman mga kabunso na bumuo nga sila ng team at marami ngang mga kabunso ang talagang namimili kung sino nga ba talaga sa team Bunso Mygz Molino or sa team. Alam nyo na mga kabunso kung ano yung mga lumitaw na team ngayon na kung saan pinagkakaguluhan ng mga kabunsuan. Tuluyan na nga kayang iiwan ang ating mga kabunsuan, ang ating Bunso Mygz Molino? Dahil nga sa gayon mga kabunsuan ay marami po talaga ang pumili sa team na ito. Marami pa ngang nagsasabi na mas maganda daw ang kanilang vlog kaysa sa vlog ng ating Bunso Mygz Molino. Tanungin po natin sila mga kabunsuan, saan ba nanggaling ang mga supporters nila? 'Di ba ang ating Bunso Mygz Molino ang original, pero nasa kanila ang desisyon kung ano at sino ang susuportahan nila. Basta ang sabi ng ating Bunso Mygz Molino ay happy-happy lang. Gayon pa man mga kabunsuan ay marami pa rin po talaga ang sumusuporta sa ating Bunso Mygz Molino, ang mga solido talaga na palaging nandyan para suportahan ang ating Bunso Mygz Molino at ang Mamigs. Ganito kasi yan mga kabunso, nung nakakuha na sila ng simpatya ng mga supporters na mas marami na nga silang mga viewers and supporters ay nakabumuo na nga sila ng sarili nilang team at iniwan na nga basta-basta ang ating Bunso Mygz Molino na walang kaalam-alam at hindi alam ni Bunso ang mga ganitong pangyayari. Kaya naman mga kabunso, nasabi na lamang ng ating Bunso Mygz Molino ang ganito na kung saan ay parang nagparinig talaga at totoo naman. Go lang Bunso Mygz Molino. Marami pa rin ang solido bunso kaya go lang at hanggang sa dulo at hanggang uugod-ugod ika nga ng ating cutie cute mahal. Ayan, maraming maraming salamat and God bless everyone.
Pero sasabihin ko, huwag niyo na ako pagtanggol.
Huwag niyo na pagtanggol, hindi tagapagtanggol na ako, sige. <laughs> Para hindi na magulo ang buhay ko. Hmm? Ayaw ng chismis siya.